Magandang balita, mga kababayan, dahil pinalaya na mula sa detention ng Senado itong si dating PDEA agent Jonathan Morales. Sinubukan pa itong kausapin ni Jinggoy para i-divulge po ni Mr. Morales ang kanyang umano'y confidential fund at ano ang kanyang koneksyon kay Maharlika. Ngunit nanindigan po itong si Jonathan Morales na hindi niya po sasabihin ang kanyang confidential informant at wala rin siya umanong connection kay Maharlika at hindi niya ito personal nakakilala. Nakita niyo po ba, mga kababayan, na kahit sa pagpapalaya na lang kay Mr. Jonathan Morales ay pilit pa ito inuusisa ni Jinggoy?
Ayan, mga kababayan, naririnig niyo si Agent ayan, nakikita niyo po, ayan, kasi may mga lumabas na in the past na na-release na raw. Ngayon po, ngayon, live yan. Okay, live na live tayo. Ay, <laughs> Agent Morales.
Yung roommate nito, nakalis na rin?
Ano roommate, di ba?
Bilis ah.
<laughs> So, nakalaya na rin po ano, si Picoy.
No, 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 no.
<laughs> Nakalaya na rin po yung roommate po ni Agent Morales. At syempre, <laughs> eh, alam mo naman, magbe-break ang Senado. Eh, hindi naman pwede na si Agent Morales lang ang makalaya at maiwan si Picoy dyan sa detention ng Senado. So, maganda naman umano yung pakikisama dito kay GM Morales. Siyempre, at magpapasalamat pa rin po tayo kay Senator Bato dahil tinupad niya ang kanyang pangako na palalayain niya itong si Mr. Morales. Kumontra man itong si Jinggoy Estrada, pero lumambot din kasi kahit hindi na nga po sinabi po ni GM ang kanyang source at kung ano-ano pang mga tinatanong sa kanya ni Jinggoy Estrada na hindi pwedeng sabihin, ay pinalaya pa rin siya. At syempre sa tulong din po nitong bagong Senate President na si Escudero, kaya nakalaya din po itong si JM Morales. So magandang balita po yan, nakakaiyak po dahil kita po natin kung paano po nagsakripisyo itong si JM Morales. Na kung tutuusin, hindi naman siya ang sentro nitong investigation, kundi yung dokumento na lumabas mula sa PDEA kung saan po ang nakapangalan sa kanilang pre-operation ng PDEA ay itong si Bongbong Marcos at ang artista na si Maricel Soriano. Pero napunta sa kanya po, napunta sa kanyang PDS ang naging investigation at hinusgahan siya ni Jinggoy Estrada na umano'y nagsisinungaling at kinontempt. Pero mali po ang ginawa ni Jinggoy. Ngayon, bumabawi po itong si Jinggoy, mga kababayan po natin. At mukhang ipapalabas niya na siya ay the good one, <laughs> hindi yung man of convicted. Pero nahusgahan na po natin itong si Jinggoy, mga kababayan po natin, dahil kita po natin kung ano ang nagiging ugali nito.
Ang bilis!
Hindi ko narinig masyado.
Ay,
Hindi, dumaan kasi dyan yung ano niya eh, kapatid yung sumundo na sasakyan.
sa Agent, narinig mo ko?
Ah! Malapit sila dito.
Ayan, magandang gabi, magandang
Ayan.
Nagdala yung sasakyan ng kapatid ng
gabi.
<laughs> Ayan, live, live na live
ay bumaba.
Ah!
tayo ngayon. Maraming salamat sa third floor studio, no? Kay Pat
Wow, third floor studio pala po ha. Yung isa sa mga nag-assist po diyan kay Agent Morales. So kung hindi pa kayo nakasubscribe mga kababayan sa third studio, so subscribe niyo po. Sila rin yung maghatid sa bahay ni Agent Morales.
at saka kay Marlon.
Oo nga, ate, andito si Yusek Pam at saka si Yusek Marlo.
Okay.
Actually,
Saka si, ano,
Very healthy.
nakipag
Tony Bato.
Kung paano namin iniwan, ganun pa rin naman. Thank you kay General Angkan.
Ayun.
Okay? Very grateful kay General Angkan.
Papasalamat ako doon kay General Roberto Angkan
Ano ba, tumaba ba o nangayat?
Pinataba niya naman masyado.
at sa OSAA family, at ganoon din kay, ano, no, kay Senate President Chiz Escudero.
Pinataba niya masyado, sir. Eh, pero ano lang yun, basta safe.
Bali, dalawang beses niya ako pinuntahan ngayon, kanina,
Kaya sabi ko nga eh.
Okay.
yung binalita niya na marirelease ako, at pinuntahan niya uli ako bago nangyari yun, yung
Very professional.
That's good news.
ko.
Yeah.
Tapos ganoon din si, ano,
So parang nag-hotel lang po ano, ito si GM Morales. Maganda naman pala yung detention ng Senado, ano. Hindi naman nakaka-stress.
si Senator Jinggoy Estrada. Talaga nag-usap kami ng puso sa puso kagabi. At one-on-one kami.
Wow.
At yung nga, sabi nga niya, ikaw, binastos mo pa ako.
Okay yan ah.
Sabi niya gano'n.
<laughs>
No, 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 no.
Si Jinggoy hindi pa pala naka-move on ano. <laughs> Sinumbat niya na pa talaga dito kay Agent Morales ang kanilang matinding sagutan. Eh kung tutusin, siya naman yung nagsimula eh. Simula pa lang eh bastos na eh. Tapos sabihin niya binastos siya. Hindi po ba?
Sabi ko, paliwanag ako sa kanya. Sabi ko, sir, yun yung normal reaction ko lang po yun. Tungkol po doon sa ano. Pero sabi niya, hindi naman tayo magkaaway eh, at trabaho lang, sabi niya. Basta sana naintindihan mo rin yung pagkakakontempt mo. Yun, at pinaliwanag ko rin naman sa kanya, no, dahil nung makita ko yung dokumento, na ano rin ako, nagulat din ako dahil na ano, eh, ngayon ko lang din nakita yun. At yun nga, ang ano, sabi ko nga sa kanya, ang duda ko, eh, mukhang ito eh talagang pineke.
Ah, photocopy. Okay. Sige, ma'am. Thank you, ma'am.
Pineke yung dokumento na PDS.
Yes.
Pero sabi ko nga, ang hiling ko lang, sana maipakita yung original.
Pero ako, sir? Are you related to Justice Herrera before?
Kasi ang ano, no, ang tingin ko, eh mukhang crafted yung ano, craft yung dokumento.
Mia? Okay na lang. Sabagay ko naman Herrera eh.
Parang let's give Senator Jinggoy Estrada the benefit of the doubt po, ano,
Ayun.
Siya ang
doon sa PDS na sinabit sa kanya ng PDEA, parang ganun ba yung ibig niyong sabihin?
Ako pa rin.
Oo, pero siyempre siya,
So,
Eh, wala na yung lumalabas na Emilio Aguinaldo, hindi siya Jumela.
ang ano lang niya, yung kung ano yung nasa kanya, at eh, siyempre nakita niya, certified true copy.
Ako ng kapatid. Pamangkin.
Pero sabi ko nga, sir, kaya nga po kinukontest ko yung Kaya po hinihingi ko yung gusto ko makita yung original.
Pero Aguinaldo pa rin kapatid.
Okay.
Para at least ma-examine.
Yeah. Ang importante, JM, you know, nag-usap kayo ng masinsinan kasi nga wala naman kayong personal na galit sa kanya O kahit sa kaninong senador.
Wala, wala, wala. Doon din ako, Humanga din ako sa kanya at doon ko nakita yung professionalism niya na kahit na nagkakaroon kami ng ano doon sa during Senate investigation, sa hearing, pero talagang pinuntahan niya ako at eh, pinasarado nga niya yung pinto, talagang nag one-on-one kami dalawa.
Yeah. Okay. Bangayan. Okay.
So, yan po ha mga kababayan po natin at laya na po ito si JM Morales. JM, Jonathan Morales, JM pala is yun na po yung tawag sa kanya, Jonathan Morales. At syempre, first hand news po yan na nakuha natin kay Maharlika at legit po dahil hindi pa po ito napapalabas sa kahit anong media, mainstream media, dito lang sa eksklusibong channel po ni Maharlika. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe nyo po itong si Boljak TV, mga kababayan po natin. So tama man at trabaho lang talaga, ganun talaga eh. Kailangan magpasikat ni Jinggoy pagdating sa Senate hearing na to. Dahil unang-una, kailangan niya proteksyonan kung sino yung nakapangalan sa dokumento. So alam naman po natin kung sino yung nakapangalan sa dokumento. So kaya kailangan niya po talaga proteksyonan. So kaya pinakita niya ang kanyang tapang at kinontempt niya nga po ito. Tama naman, walang personalan dahil trabaho lang. At hindi niya na dapat ikakagalit yung kanilang sagutan ni Jonathan Morales. Dahil unang-una, nabigyan na siya ng position. Senate President pro tempore na po siya, mga kababayan po natin, dahil sa issue dito ng PDEA documents. Dahil pinakita niya kung gaano siya ka-agresibo at katapang para pagtakpan itong issue ng PDEA documents. Kung saan po, ang naging sentro kasi ng investigation, malayo na eh. Imagine mo, si Agent Morales na ang binabanatan, hindi na yung issue ng PDEA documents. So kaya doon tayo naasar at maraming kababayan po natin ang bumatikos doon kay Jinggoy dahil sa kanyang pinakitang pagiging bias at hindi makatao, pambabastos po at personal na character assassination po, personal assassination na po yung kanyang ginawa. So ganoon pa man at magpasalamat pa rin tayo sa kanya dahil pumayag siya na ilabas po itong si Agent Morales. At alam ko, kapag hindi nila pinalaya itong si Agent Morales, eh baka dadami pa ang magagalit sa kanya. Eh baka susugurin na po itong Senado. Eh, siguro, minabuti na nila na palayain ito. Dahil nakita po nila na sa mainstream media, marami na po ang galit sa kanilang ginawang pag-contempt dito kay Agent Morales na talagang hindi po makatao. Ano po ang inyong komento patungkol sa isyong ito? Maraming salamat.